Pinagpala. Narito po tayo sa Mission House, London, El Shaddai London Mother Chapter. At ngayon po, mayroon po tayong special na hindi siya visitor dito kasi anak din siya ni El Shaddai eh. Mayroon po siyang ano, tatanungin po natin siya kung paano niya nakilala si El Shaddai, paano siya nakarating ng Spain. So, ito po, walang iba, ating minamahal, si Brother Vince Pastoral. Isa siya sa tagapagpahayag ng salita ng Diyos. <laughs> So, ayun po, Brad. Pwede na po kayong ano, paki ano po, pakisabi po kung paano kayo nakarating ng Spain, paano kayo na ano sa El Shaddai, para makaka-inspire naman po tayo ng ano. Amen, amen.
Nakakatuwa naman itong ating umaga ano.
Oo, Kasi itong channel ko po, Brad, is to inspire people. Kasi dito po ako tinawag ni Lord sa mga testimony na sabi ko noon, "Totoo ba yan? Baka binayaran lang yan ni Brother Mike." Tan sa Cavite po, Brad, 1994, doon ako tinawag ni El Shaddai mag-attend. Nung una, 1991 ako, sabi ko sa auntie ko, sabi ng auntie ko, "Halika, sama ka sa Amorsolo." Sabi ko, "Ano Amorsolo? May prayer meeting." "Oh, naku, iba na namang relihiyon pinupuntahan mo, ante." Sabi ko, sumalangit ang kanyang kaluluwa. Sabi ko noon sa kanya, "Bakit ano ba yan?" Sabi niya, "Hindi El Shaddai." "Bakit may pangalan pa El Shaddai? Bakit hindi Katoliko na lang? Sino ba si Brother Mike?" Ganun ako. Tapos, pag ginayaya po niya ako, Brad, na mag-attend, sabi ko, "Nako, magtatrabaho ako." 7 days a week po ako nagtatrabaho sa electronics noon, Brad, as operator. Pero wala naman akong ipon. Tapos po, Brad, ang nangyari dun sa ano ko na yon, kulang pa pangbayad ng doktor sa antibiotic kasi na-overfatigue po ako. Ilang, one week po yata yun na wala akong trabaho, no work, no pay. So, simula po noon, na-realize ko na hindi pala talaga, ano, kung tayo lang talaga nagsusumikap, kayod ka ng kayod, pero wala ang Panginoon, everything is useless. So, yun po ang aking patotoo. So, ikaw naman po ngayon, <laughs> Brad. Kung paano kayo tinawag ni El Shaddai.
Parang umaga po Talaga naman na nakaka-bless po itong ating kapatid na ito.
Amen, amen. <laughs> Praise the Lord.
Bigla na lang akong hinuli ng patotoo.
<laughs> For the glory of God, for the glory of God. Andito tayo sa tahanan ni El Shaddai.
Ako nga po si Brother Vince Pastoral. Ayan po.
Amen, amen.
So, Po ay tubong Marinduque Province.
Oh, praise the Lord. Thank you, Lord.
Pilipinas po. At syempre, kami po yung mga, sabi nga ay OFW, ano?
May M ka, ano yun, Brad? OFWM, sabi ni Brother Mike.
<laughs> So, syempre po, ako po ay tinawag una sa Madrid.
M. I am Spain.
Chapter po, Madrid, Spain.
Amen, amen.
So, pamilya ko po ay lehitimo talagang Katoliko, ano? So, yun, sabi ko nga kanina, Ay ang tatay ko, ayaw na ayaw po na mag-a-abroad kami. Ganun. Kasi sabi ng tatay ko, hindi na bali kaming mag-dildil ng asin, basta sama-sama. <laughs> Ayan, yan po ang kanyang kaugalian.
<laughs>
Hanggang sa nung namatay po siya at the age of 61, very young, ano?
Oh.
Through ano rin po, heart attack, ay nakaalis ako ng ano ng <laughs> abroad.
On Jesus' name. Ah.
Ayan. Kasi po yung sister wife ko ay Espanyola po siya in nasyonalidad, ano?
<laughs>
Although na Pilipina rin po siya, kaya ako nakarating ng Madrid.
Ah.
So, to cut the story short po ay yun, nakasama po ako sa isang pilgrimage, ayan, ng papunta ng Fatima.
Kinuha po kayo? Ah, okey. Ah.
Oo. So, yung isang bus po, lahat yon mga El Shaddai.
Okey.
Ayun, tapos ako lang po yung naiba doon kasi nag-invite naman sila.
Oh. <chuckles> Hmm.
Parang nagustuhan po nila ako siguro, ganun talaga kapag yung first impression, mabait ka. Oh, di ba?
Na <laughs> amen, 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 amen.
<laughs> So, hiningi po nila na mag-opening prayer ako, bago alam naman sa journey, di ba?
<chuckles>
Nag-opening prayer. So, nag-opening prayer po ako.
Yeah.
Aba, pagkatapos ko mag-opening prayer, ako na rin ang pinag-lead ng rosary. Hallelujah.
Ah.
<laughs> Tapos first time ko lang po yun makasama sa ganun.
<laughs> Praise the Lord.
Tapos ngayon po, ayun. So, hindi na ako tinigilan ng ating mga kapatiran. Alam mo naman po ang ating ano, no, na talagang bring back the ano, soul to the feet of Jesus.
Amen, amen, amen.
Ano.
Amen, oo.
So talagang tuloy-tuloy po sila nag-invite sa akin hanggang sa nakarating ako ng gawain, ganun po. And that was ano po, 2009.
Amen.
Ayan, 2009 po.
Oh, wow, 2009.
Although nakilala ko na po ang El Shaddai kahit nung bata pa ako kasi nga sabi ko ganun, 5 years old pa lang talaga, ito na po yung naging formasyon ko sa buhay pananampalataya.
Oo, lagi nasa church.
So masaya po akong ano, pinupuri ng mga tao, no? <laughs> Na kahit na mag-isa lang, ay pumupunta ako sa simbahan, nagsisimba ako, gano'n.
<laughs> Ah, praise the Lord.
So ganun po yung naging formation ko hanggang sa lumaki ako.
Oo.
Kaya talagang totally po kung sasabihin natin na yung pagiging religyoso, no, yung ano, talagang nakatatak na po, nakaugat na.
'Yan, nakaugat na. Opo, opo, oo.
<laughs> Kaya nung na-invite po ako sa El Shaddai, ayun po, pumunta naman po ako. Ang gawain po namin sa Madrid ay every Thursday and Sunday. And during those time po ay nagtatrabaho sa bangko, gano'n.
Uh-huh.
So, after po makatapos ako sa office, 5 o'clock, yung gawain po ng Thursday, wala kasi yung ibang dadaanan ako eh, from the office, ano, pauwi ng bahay, dadaanan ko talaga yung lugar ng gawain.
Oh, wow. Yeah.
Kaya talagang every Thursday, pumupunta ako doon.
Oh, wow. Dadaan.
So, syempre, pag bumatid ka ng gawain, bago ka, bagong mukha, ikaw yung laging hahatakin para magpatotoo.
Hmm.
Parang katulad ngayon.
Ah.
<laughs> Bigla na lang ako nahatak ng ating kapatid na pinagpala ngayon para magpatotoo sa umagang ito.
<laughs> Amen, amen, amen.
So, ganyan-ganyan po yung naging formasyon ko.
Yeah.
Hanggang sa in-invite po akong tanggapin yung mission to be, ano nga po, disciple or preacher.
Ay.
And then, tinanggap ko naman po yun.
Amen.
Ngayon, sa at the age of, siguro mga 30, 32 pa lang po ako noon eh. Opo.
Oh, praise the Lord.
So, ngayon po ay, opo.
32, 33 si Jesus na ano, 'di ba? Is very ano 'yun, brother, no?
<laughs> Sabi nga po ng isang kapatid na, bro, sigurado ka, papasok ka sa preaching post o sa mission, humanda ka ha, kasi talagang susubukin ka ng Panginoon kung hanggang saan ka.
<chuckles> Oo, special.
Ay, ang yabang-yabang ko pong sumagot, "Ah, sige lang po kung anong kalooban ng Diyos." Ayun. Kaya talaga naman po may negosyo po tayo nun sa Madrid dati. Hanggang sa yun po, talaga bumagsak hanggang sa talagang down na down ako. So yung mga trials talaga. Kasi po, anong nangyari, no? So nagtatrabaho ako sa bangko hanggang sa nag-resign ako kasi nag-put up ako ng sarili kong negosyo. Ganon. So kung may sarili kang negosyo, mas lalo ka pong nabibisi sa buhay. So yun po yung naging ano para bumalik ako sa Panginoon.
Oh, praise the Lord.
Kaya nakarating po ako dito sa
So para yung ano po, Brad, yung tawag nito, yung molding ano po niyo yon, di ba?
Opo, yun po talaga yung ano doon.
Oo, oo.
Kaya salamat po sa Diyos hanggang ngayon dito po ako at patuloy yung nagpapagamit sa
Amen, amen. At saka po mga kaibigan, mga kapatid, isisingit ko si Brother Vince, active po siya sa gawain ng El Shaddai. Tapos yung kanyang sister wife is choir po, Brad, di ba? Tayo mga Oh, ka-assistant ko dito, tsaka choir.
Assistant coordinator.
Tsaka yung mga anak po niyan, dalawa, ay active din po kakanta o sa sayaw. Kaya lagi ko po sinasabi, pinagyayabang na mayroon akong kilala na pamilya na talagang silang lahat ay naglilingkod kay Yahweh Shaddai. Kaya ako talaga ay very proud sa kanila. I'm so blessed dahil good model po sila ang pamilya. Ayan, kaya salamat po, Brother Ben, sa maganda pong patotoo. At nawa sa susunod, marami pang additional.
Marami pa po.
Oo, so to God be the glory. And andito naman isa sa mga Council of the Elder natin, Sister Annabelle. Say hello. Naka-video po. Ayun. <laughs> Ayan, so yeah, busy po siya. Thank you po, thank you. God bless.
Oh.
Yeah.